So ngayon, for today's video, tara, samahan niyo akong mamalengke dito sa Fresh, dito banda sa amin. Nakailang ikot na ako dito, hindi ko pa alam kung ano yung bibilin ko. Kaya nag-iisip ako kung ano yung bibilin ko para lutuin ko pang dinner namin. So yan, ikot ako ng ikot kung saan ako mapupunta. So dito nga sa istasyon na to, organic vegetables. Medyo mahal siya, 15 per slice. So yan guys, may cabbage, may squash, pumpkin. Dahil nga wala akong na-trip or nagustuhan, tara ikot ulit tayo dito. Ito naman yung fruits area at dito naman yung mga fresh na vegetables. So sa panahon ngayon ay nag-iisip ako kung saan ako makakita ng maliliit na cabbage, long cabbage. Pagkatapos ko bumili ng mini cabbage na maliliit, so tara hanap tayo ng pang soup naman dito sa area na to. Ito yung mga biscuit. Yan. Gusto kong bumili. Ay, <laughs> pa-cute lang. Pa-cute lang naman ako first. Dito nga nakakaisip na ako ng pang soup ko. So nakaisip ako ng pang corn soup na lang kasi medyo mas mura lang siyang bilhin kaysa doon sa mga fresh. So ito nga, nagtitingin ako ng yung cream corn tsaka yung whole corn. Yan na guys. Ah, ang dami. Hindi ko alam kung anong gusto kong kunin dito guys. Naghahanap ako ng pinakamura. <laughs> Ay, wala talagang mura sa panahon ngayon. Yan, ikot pa ako ng ikot. Meron pa akong nakalimutan. Tingin ako ng garbage bag kung magkakano at saka yung wiper na pangkusina dahil nako, kailangan na siyang palitan yung aking pamunas doon. Nagmamadali na ako sa panahon nito dahil yung oras eh medyo kailangan ko nang bumalik sa bahay namin. Yung ang sarap mag-shopping, grabe, pera na lang yung kulang talaga. So ito nga guys, magtingin-tingin tayo. Ay, nako guys, wala akong nakita. Kaya pila na lang ako dito sa cashier para magbayad. Ito yung mga pinamili ko, konti lang. Kasi nagtitipid ako. Ay, sila pala. <laughs> Ito, sobrang daming nagbabayad. Ay, nako, sabi ko yung bilis-bilisan nyo naman. At gusto ko nang umuwi. Yung ice cream area. So, dito na po nagtatapos ang aking pamamalengke guys. I hope nag-enjoy kayo. At sana panoorin nyo at isuportahan nyo ako kahit walang nagsusupport sa akin. Pero okay lang, tuloy lang ang buhay.